Alam mo ba kung paano lumilipad ang hot air balloon at sino ang nakaimbento nito? Alam mo ba na bago pa naimbento ang eroplano, may mga taong nakalipad na gamit lang ang mainit na hangin? Oo, ang tinutukoy ko ay ang hot air balloon, ang unang imbensyon na ginamit para makalipad ang tao sa himpapawid. Pero paano nga ba ito gumagana? At sino ang nakaimbento nito? Tara, alamin natin. Paano ginagawa ang hot air balloon ay may tatlong bahagi. Una, ang envelope. Ito yung malaking balloon na gawa sa matibay at magaan na tela, kadalasan nylon. Pangalawa, ang burner. Ito ang nagpapainit ng hangin sa loob ng balloon gamit ang apoy na galing sa propane gas. At pangatlo, ang basket o gondola. Dito nakasakay ang piloto at mga pasahero. Gawa sa rattan o wicker para magaan pero matibay. Bago ito paliparin, pinapapasok muna ang malamig na hangin sa balloon gamit ang malaking electric fan. Kapag lumubo na ito, saka palang sisindihan ang burner para magpasok ng mainit na hangin. At dyan na magsisimula ang paglipad. Bakit lumilipad? Ang sikreto ng hot air balloon ay nasa init ng hangin. Kapag uminit ang hangin, nagiging mas magaan ito kaysa sa malamig na hangin sa paligid. Ang tawag dito ay buoyancy o simpleng paliwanag, tinutulak ng malamig na hangin ang mainit na hangin paakyat. Kaya kapag gusto ng piloto na tumaas, i-on niya ang burner. Kapag gusto naman niyang bumaba, papatayin niya o hinaan lang ang apoy para lumamig ang hangin sa loob. Sino ang nakaimbento? Ang hot air balloon ay imbento ng Montgolfier Brothers, sina Joseph Michel at Jacques Etienne Montgolfier mula sa France noong 1783. Isipin mo, noong panahong yon, wala pang eroplano o helicopter, pero sila, nakalipad na. Unang sinubukan nila ang imbensyon gamit ang isang tupa, isang pato, at isang manok bilang pasahero. Matapos makita na ligtas ito, sila na mismo ang sumubok lumipad at nagtagumpay. Ito ang kauna-unahang paglipad ng tao sa kasaysayan gamit ang mainit na hangin. Gamit. Ngayon-ngayon, ginagamit ang hot air balloon hindi na lang sa eksperimento, kundi bilang tourist attraction sa iba't ibang bansa, katulad sa Cappadocia sa Turkey, Bagan sa Myanmar, at Bristol sa England, kung saan sabay-sabay lumilipad daan-daang balloon. Sobrang ganda panoorin. Ilang tao ang pwedeng sumakay? Siyempre, buddy, may limit kung ilang tao lang ang pwedeng sumakay dito.
Ang maliliit na balloon ay isa hanggang dalawang tao lang, kasama ang piloto. Yung medium size na ginagamit sa tours, 4 hanggang 8 tao. At yung pinakamalaki, kayang magdala ng hanggang 30 pasahero. Pero lahat yan, tinitimbang muna bago lumipad para siguradong hindi sumobra sa bigat at ligtas ang lipad. Hanggang saan kaya ang taas nito? Alam mo ba? Ang karaniwang hot air balloon ride ay umaabot ng 1,000 hanggang 3,000 metro o mga 3,000 hanggang 10,000 talampakan ng taas. Pero ang world record sa pinakamataas na lipad ng hot air balloon ay umabot ng mahigit 21,000 metro o 70,000 piyes sa ere. Mas mataas pa yan kaysa sa mga commercial airplane sa cruising altitude. Kaya next time na makakita ka ng hot air balloon, tandaan mo, ito ang unang hakbang ng sangkatauhan patungo sa paglipad. At lahat ng yan nagsimula sa dalawang magkapatid na gustong umangat sa langit. Kaya ngayon, masasabi mo na, alam mo ba? Thanks for watching. Don't forget to like, share, subscribe.